Sa isang mundo na may disenyo ng retro-futuristic 1960s, kilala na ng lahat ang Fantastic Four bilang mga bayani. Si Reed Richards, ang kanyang asawa na si Sue Storm, ang kapatid nitong si Johnny, at ang matalik na kaibigan ni Reed na si Ben Grimm ay nagbago matapos tamaan ng cosmic radiation sa isang misyon sa kalawakan. Dito nagsimula ang kanilang mga kapangyarihan. Si Reed ay naging elastic, si Sue ay nakokontrol ang liwanag at nakagagawa ng invisible shields, si Johnny ay nagiging buhay na apoy, at si Ben ay nagkaroon ng matibay na batong katawan. Sa Baxter Building sila tumira at naging unang pamilya ng mga bayani sa mundo. Habang abala sila sa mga laban, isang mas personal na pangyayari ang naganap. Nalaman nina Reed at Sue na sila ay magkakaanak. Ibinahagi nila ito sa buong mundo, at agad nagsimula ang usap-usapan kung ang bata ba ay magkakaroon din ng kakaibang kapangyarihan. Habang nag-leave si Sue mula sa Future Foundation, mas lalong naging abala si Reed sa kanyang mga eksperimento kasama ang kanyang robot na si Herbie. Ngunit hindi nagtagal ang katahimikan. Isang gabi, nagliwanag ang kalangitan sa New York, at isang misteryosong nilalang ang bumaba mula sa langit sakay ng isang kumikislap na board. Siya ang Silver Surfer, tagapagdala ng balita at babala. Ayon sa kanya, paparating na ang isang nilalang na kumakain ng mga planeta, si Galactus. At ang susunod na target ay ang Earth. Sinubukang habulin ni Johnny ang Silver Surfer ngunit nabigo. Naiwan lamang sa kanya ang isang kakaibang kasabihan na hindi niya agad naintindihan. Habang nagsasaliksik ang grupo, natuklasan nila na lahat ng mundong binisita ng Surfer ay tuluyang nawasak. Dahil dito, muling sumakay sa kanilang barkong Excelsior ang Fantastic Four at lumipad patungong kalawakan. Dito nila nakaharap si Galactus mismo, isang dambuhalang nilalang na nagsabi na hindi lang planeta ang gusto niya, kundi pati ang sanggol na ipinagbubuntis ni Sue. Ayon sa kanya, taglay ng bata ang walang hanggang kapangyarihan na kaugnay ng kanyang gutom. Tinanggihan ng grupo ang hiling ni Galactus at tumakas. Sa matinding habulan malapit sa isang neutron star, napilitang manganak si Sue sa kalawakan. Dito ipinanganak si Franklin Richards, ang unang anak ng Fantastic Four. Pagbalik nila sa Earth, nagulat ang lahat ng ibinunyag ni Reed ang sinabi ni Galactus. Natakot ang publiko at umabot sa puntong may ilan na nagsasabing ibigay na lamang ang sanggol para mailigtas ang mundo. Nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga tao at ng Fantastic Four, pati na rin kay Reed at Sue bilang mag-asawa. Samantala, natutunan ni Johnny ang nakaraan ng Silver Surfer. Dati siyang isang astronomer mula sa planetang Zenn-La. Napilitan siyang maging alipin ni Galactus upang mailigtas ang kanyang sariling anak.
Ang kasabihang iniwan niya kay Johnny, "Mamatay kasama ang iyo," ay isa palang mapait na alaala ng kanyang sariling sakripisyo. Dumating ang huling laban. May plano si Reed na gamitin ang teleportation bridge para ipadala si Galactus sa malayong dako ng universo. Ngunit para gumana ito, kailangan nilang gamitin si Franklin bilang pain. Inilikas ang New York sa tulong ni Moleman habang inihanda ng Fantastic Four ang kanilang taktika. Nang bumaba si Galactus, ginamit nila ang isang upuang pain para mailayo si Franklin. Ngunit mabilis niyang natuklasan ang panlilinlang at nakuha ang bata. Nagkaroon ng matinding labanan. Si Sue, gamit ang lahat ng lakas niya, hinarap si Galactus mismo. Si Johnny halos isakripisyo ang sarili, ngunit sa huli, ang Silver Surfer ang tumalikod sa kanyang Panginoon. Sa pamamagitan ng matinding pagtama, itinulak niya si Galactus papunta sa tulay at silang dalawa ay nawala sa kawalan. Matapos ang laban, bumagsak si Sue at hindi na maibalik ni Reed sa buhay. Ngunit sa kanyang unang pagpapakita ng kapangyarihan, ginamit ni Franklin ang kanyang enerhiya upang buhayin muli ang kanyang ina. Nailigtas ang mundo. Muling tumayo ang Fantastic Four bilang isang pamilya at handang harapin ang mga susunod na banta na naghihintay sa kanila sa kalawakan. Dito nagwawakas ang ating recap sa pelikulang ito. Maraming salamat sa panunood. Para sa mas marami pang movie recaps, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan akong muling balikan ang mga susunod na pelikula.